Oh. Dito ng bag mo. Oh, kumusta ang kalagayan?
Paulit ako kasi pag umupo nga ako, pag tumayo, hirap pa rin. Pero pag nakalakad na ako, okay na. Hindi kagaya yung dati.
Parang kwitis, parang kwitis.
Oo. Sabi ko,
<laughs> Second session, kailangan second session, first session.
Kasi sabi ko, oo nga, nakakawalo nga eh.
Marami ka nga session sa iba eh. Oo. Oh. Wala ka nang kasama, ikaw rin mag-isa.
<laughs> Hinatid mo naman ako. <laughs>
<clears throat> Pero wala na, mabilis ka na lumakad.
Oo, nakakasampa na ako ng bus.
Oo?
Oo.
Yung bus, bus, ganun ka na, bus.
Yung ano, yung bus pag
Halimbawa, mga jeep, jeep, masampa mo na.
Oo.
Ah, iba dati.
Iba dati, nagtataksi ako.
Oo, to taxi.
<laughs> Oo.
Ano alagaan mo ngayon, mga kambing?
Ay, <laughs> hindi na.
Ha?
Mm.
Ano sabi ng anak mo, hindi ka daw gagaling dito?
Sabi, gusto nga yun pumunta rin, kaya lang may bisita sila ngayon sa bahay.
Bakit gusto mo pumunta?
Magpahilot din ng braso.
<laughs>
Sabi niya, balik ka doon na. Sabi ko, walang pera.
Oh.
Sabi niya, bumalik ka nga doon, bigyan kita. <laughs>
Ah, sino yung nasa Pampanga? Eh, dire, dire.
Oo. Magpa-overhaul ka doon.
Pero tanana, maugat nimo. Ako nang pamigaon. Hindi ako manay masa.
Ano siya?
Oh.
Ay,
Ay, buhi pa ka. Ang buta. Ano?
oh, hindi naman malakas yan.
Andiyan na na.
Hmm. Ay, salamat.
Itoke ka na ko.
Pang merienda.
Uy, salamat eh. Oo. Nakuha ko na yung yatag na eh.
Tsinelas mo, Nay.
Ay, ay, sus.
<laughs> Nalimtan ka na nimo. Kalimutan ka na nimo na eh.
Kalimtan na.
Marami nito, limutan si Lilas eh. Diretso lakaw na eh.
Lakaw na sa paggawas.
Oh, gawas. Sige na eh. See you next time.
Sige, oo, sunod naman, mga
Akong gipuga, di nimo kaya. Pakita ng master oh.
15 days. 15 days na.
Pero og laki, pugon man na ako og laki.
Oo, kaya man.
Oo, kaya na sa laki, pugon ako na. Kaingon lagi, kautot mo ta master. Yes sir, anong karamdaman natin? So,